Uy, broadcast. Sana all. So, yun, may nagbabalik sa ating video, guys. We back and still alive. <laughs> Comments. So, ayun. Naka-record din tayo. Yun. Yun, oo. So, ayun, naka, ano na tayo. So, Facebook. Ito, ito ay Facebook natin. So, ayun. Pupunta tayo sa itaas. Oops. Naka, ano tayo eh. Naka-shader. Then to ating bahay. At, oo nga, mayroon tayong upo, upuan doon. May upuan tayo doon. May upuan tayo. Yun. Yan ang ating upuan. <laughs> Yan ang ating upuan. <laughs> Pero, okay naman. Dahil mas maganda naman. So, concern. Confirm. So, yun. Yung magagawa. <coughs> Time check, it's two twenty-three in the morning. Yan. So, tayo ay naka-live pa dito. No? Ating live comments ay uh, wala pa. So, there's is not chat history. Notes. Yan. So, yun. <laughs> Kumbaga, meron gagawin ngayon sa ating ano lang. Okay. Punta sa muna tayo sa bahay ng kumpare natin na si, you know, sila Jayan at Jin, Jinray. At shout out po pa sa, ay shout out po sa kanila. So, yun. Kung sinong sumali sa ating ano ngayon, live tayo ngayon. Live tayo. At ating ginagamit na ano, ito ating ginagamit na controller ngayon. Ayun, kung ito ating i-ano lang, yun, yun. So, ayun, naka-ano tayo.
Labas. Hmm. Lagot ka sa mga bodyguard ko. Sila naman yung aming mga bodyguard. Marami naman sila. Uy, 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 uy. Oh, she. Labas. Labas. Hmm. Lagot ka. So, punta, bali, punta tayo sa aming lobby. Di ba? Dahil tomorrow, wala naman klase. Dahil Sabado naman. Sabado. At at ngayong sa Sunday, Sunday ngayon. So, Saturday bukas. Sa susunod, um, Monday. So, tapos na yung exam din. Araw ng at ma, ano pa, pa yun. So, punta muna tayo dito. Ah, mas maganda nito, ah, namin ay bali, maraming kaming mga world, isa-isa. Kada one of member talaga, mayroong sila ay mag-create ng kanilang world o hindi world. Ako, ako yung mag-create, mag ano, gawa ng world nila, ganyan. So, ayun. Tayo pa naka-live. Walang nagno-note sa atin. Walang nag-notice. So, ito naman ating, ayan. <coughs> Punta tayo sa ating, sa area talaga na kung saan kayo ay mag-spawn kung gusto nyo mag-join. Dito kayo mag-spawn. Yan. Diyan sa may honest na yan. So, yan, may nakalagay dyan. Welcome. So, yan. <coughs> Ito parang na ano natin tong one into uh, three ay fifty hundred days gumawa ng ganito. Tagal talaga. Well, yan, welcome. Yan, it. Andyan naman ay welcome to ClarkCraft S M P. Yan. So, pa, bali, welcome doon. At dito sa gitna naman nila ay two. Then sa malayo naman dun ay ClarkCraft S M P. Kung gusto nyo nga sumali, comment lang din kayo sa aming TikTok channel at din YouTube channel. So, absolutely lang ha. Um, ayan, ClarkCraft S M P.
Kain ka muna. Kain ka muna. Di ba? Grabe. First time pa tayo naka-live ngayon. <laughs> Sa F B pa. So, ayun. Bedrock to. Sa madalas, maglalaro tayo ng Minecraft Java talaga. At hindi tayo naka-face reveal nun. So, hindi tayo naka-live din. Dito ay main. Ito, dito naman ay na, parang ano lang, lobby. Lobby na to siya, lobby na dito. So, ang shopping district namin, gitna lang din nila. Tulog sa muna tayo. Yan. Gagi ka. Baka mapasukan pa ako ng skeleton. Yung sino nagsisira ng ano, ano ko, bintana. Abi, antok ako guys. Nantok ako. Abi, antok tayo, gagi ka. So, ngayon ay talaga controller tayo ngayon. Hindi tayo sa ating ano, sa nakikita nyo. Bedrock, play Bedrock in my Android. So, ito yung isang Android ko. Di bali, dalawa yung Android ko. So, yung mama at papa ko, kapatid, kap, dalawa kong kapatid, tulog na. Ako nang hindi pa natulog. Dahil gusto ko talaga magla-live tayo ngayon. So, in the first day of week, nagka-live din tayo sa F B natin. Hindi sa F B. At ito ay ma-upload natin to sa F B page natin. Kundi sa F B page, um, for sure, tignan natin muna dito sa ating ano mo. So, dito naman bali ay shopping district namin. So, da-, tatlo pa ang aming tindahan at tin-, tinda, paninda dito. Tatlo yung mga paninda namin. Tatlong ganito. So, ayun, sa nakita nyo, Sari Sari Store from Jane Ray. So, shout out kay Jane Ray. Then, <coughs> also this one, Shout out kay John Azer Pay Pahente. So siya naman yung ating aking ano naman <coughs> little cousin, batang lalaki. So gusto daw niya nga sumali daw. So sali kayo kung gusto niyo. So comment lang kayo sa aking Facebook page, hindi lang sa Facebook page, sa TikTok channel natin, or sa ating YouTube channel. Yan lang tatlo kung gusto niyo. So madalas nagla-live tayo sa Twitch. Kundi sa Twitch, ano lang, di tayo nagla-live. Madalas magre-record ako, then upload, ay edit muna, upload din sa YouTube. So ganyan lang. First time ko nagre nag ano lang nag-live dahil para sa akin gusto ko mag-live. Nasabi ko sa isipan ko na ano lang, eh, para sa akin, ah, live muna tayo. Gusto, parang gusto ko na ma-assume ko yung sarili ko na as like live streamer, like always na ako mag-live streamer sa Twitch pro, live as in like live with F B, um, Facebook. Oo nga, oo nga, Facebook, F B. <laughs> Parang si Kuya King F B. <laughs> Sorry, pasensya na. Sa ating YouTube channel at sa ating F B page, sa ating Facebook. So, ayun. Nadala ko yun. <laughs> So, ayun. Balik na naman tayo sa ating video. So, ayun. Time check ulit. So, ayun. Ito ating isang C P natin. Itong, itong C P natin na ginagamit ay ano lang. Yun. Diba nakikita niyo yung mga play button kanina na pinindot ko yung screen dito. So, yun. Ngayon, ano ito yung gagawin dito? Punta tayo sa ating F B dito. <laughs> At tignan natin um, si ClarkCraft siguro. Uy! Salina Bedrock version namin one point, ah? Ano one point? So, itong sabi naman sa aming group. Dito ay mayroon nagchat-chat na si Jancel na pwede one point twenty point twelve. Oo, one point twenty point twelve talaga kami lahat. As in sa community Minecraft namin, sa aming Minecraft, Bedrock and Java server community, marami na nagjo-join doon at nag-post ng kahit anong Minecraft pictures. Mga kumbaga, i-update namin siya ngayong December. At para sa amin, um, Jason, kung napanood mo tong live ko or ano lang, ikaw na bahala dahil na, nag-li-, nag-leave ako sa ating community dahil matagal ng ano, student pa ako. So, school. Siya naman yung kaibigan ko. Wala na siyang dahil tapos na siya sa pag-school. May trabaho na siya, pero as in siya, siya as um, I'm a admin, leave sa muna ako dahil may klase pa, may inakaso sa bahay, kahit ano. So, ayun. So, sabi daw ni, balik tayo dito kay Jancel, pwede one point twenty point twelve. Oo, one point twenty point twelve ang aming S M P. one point twenty point twelve point zero one aming S M P. S M P. Hindi one point nineteen. Grabe naman. So, Salina, Bedrock version namin, one point nineteen, one point eighty, hindi one point picture. So, ayun. Shout out din kay Jayan, the one of my friends talaga. Then, for the first time din talaga nagla-live ngayon. two thirty-five na ng, malapit na mag-aalas tres ng gabi. Kagi ka. Mga ano lang tayo. So, dito muna tayo. Hop, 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 hops. Then, switch account. Um, quickly, okay, goods. Uh, so, balik tayo dito. So, ayun. Immediately, immediately, punta tayo sa ating old house. Oo nga, so old house. So, puntahan natin dito sa ating ClarkCraft.
Ito sa ating ClarkCraft, then more. So, yun. La, chat natin dito, live video broadcast. Oo nga no. Search natin ClarkCraft. Baka na, makita natin yung ating sarili siguro dito. Yun, yun, yun. ClarkCraft. I guess wala naman siguro. Ito yung live, di pa siguro naka ano sa F B. Siguro ito. Tignan na natin.
Hey everybody.
Hello everybody. Camera, so chat, chat host. Ano to? Ah, okay. Hindi natin siya i-mute at parang exactly. So walang nagbabago dito sa ating, sa ating ginagawa ngayon. <clears throat> Naka-record also, so yun, kung bago pa kayo dito sa aming Minecraft video, yun, kung bago pa kayo sa aming Minecraft video, please like and subscribe sa aming YouTube channel or sa aming TikTok, follow lang at comment, at follow me din sa aking Twitch. Pangalan ko din ay ClarkCraft thirty-six. So, ayun. Parang antok na talaga ako. Parang, you know, parang bukas naman natin magre-record or magla-live. So, we just post this in F B or my TikTok or my YouTube channel. Let's find out. So, goodbye. <laughs> Paalam. Mm, stop.